Patuloy ang pag-iikot ng Department of Tourism sa iba't ibang bahagi ng bansa upang makilala ang mga likhang Pinoy at tourist destinations. Huling binisita ng D O T ang lalawigan ng Ilocos Norte. Si Rod Lagusad sa detalye. Rise and Shine, Rod.
Trabaho at negosyo, ilan lamang yan sa hatid ng turismo sa ekonomiya ng isang lugar. Kaya naman ang Department of Tourism tutok ngayon sa pagbibigay pansin sa mayamang kultura, sining at heritage ng bansa. Ito ay sa pamamagitan ng paglulunsad ng serye ng mga caravan sa iba't ibang rehiyon at mga lalawigan sa bansa. Sa ilalim ng Philippine Experience Program ng D O T, kasama dito ang pagbibigay pansin sa Filipino branding at identity. Kabilang dito ang maipakilala sa mundo ang hindi pa masyadong kilalang mga tourist destination. Para sa bayan ng Bacarra sa Ilocos Norte, malaking bagay na sila ay napasama sa programa. Ayon kay Bacarra Mayor Nicomedes de la Cruz Junior, makakatulong ito na mas mahikayat pa ang mga turista sa kanilang lugar.
Kasi po nung mga nakaraang mga taon, lalong-lalo nung pandemic, eh, medyo bihira ang turista. Kaya nagpapasalamat ako sa Department of Tourism, yung cultural uh, heritage ang maipapakita namin dito. Itong domeless uh, tower namin, kasi itong domeless tower namin is ito ang pinakamataas na bell tower before, before the, the earthquake that struck our uh, province.
Kaya nakikitang debris sa paligid nito ay dating bahagi ng Bell Tower na bumagsak noong seventies. Taong twenty nineteen ang sumailalim ito sa restoration, pero muling naapekto ng lindol noong nakaraang taon. Ang naturang Bell Tower, nineteenth century pa nang maitayo. Tinataya ng alkalde na nasa tatlumpung porsyento ng kita ng bayan ay mula sa turismo.
Uh, kaya nga we are planning to establish some tourist spots in our uh, municipality with the help, of course, of the, the Department of Tourism. And some uh, we are also trying to uh, connect with the travel agencies in the nation to include the municipality as of Bacarra as one of their itinerary.
Samantala, kasama din sa isinagawang karaban ay ang kalapit bayan ng Paoay. Unang pinuntahan dito ang tinatawag na Malacañang of the North na nagsilbing official residence ni dating Pangulong Ferdinand Marcos Senior Mula dito ay makikita ang magandang tanawin ng Paoay Lake at sa kasalukuyan, isa na itong museo. Kasama sa dinarayo dito sa bayan ng Paoay ang Saint Augustine Church o mas kilala bilang Paoay Church. Ang simbahang ito ay idineklarang National Cultural Treasure ng bansa. Kasama din ito sa apat na Baroque churches na idineklarang UNESCO World Heritage Site. Tunay na kamangha-mangha ang pinagsamang magandang arkitektura at mayamang kasaysayan ng simbahan.
Sa bahagi ng lokal na pamahalaan, mas pinapakapal din nila ang kanilang portfolio, tulad na lang ng pagpapalakas ng industriya ng paghahabi. Bukod dito ang pagkaing Ilocano o delicacy na dapat matikman ng mga bibisita.
Ah, yung Dudol and Basi. Ito kasi yung siniserve tuwing may du- ah, Guling-Guling Festival kami. The Guling-Guling Festival, nakita niyo yung mga sumayaw kanina, that is the authentic old tradition which is a merrymaking before Ash Wednesday. Ito na yung mga minana namin sa mga lolo, lolo at lola namin.
Hindi naman ako nagpahuli at tinikman ko ang dudol, ang matamis at masarap na delicacy na gawa mula sa rice flour at tubo. Habang napapikit naman ako sa basi na gawa din mula sa tubo. At ngayon paparating naman ang Holy Week, inaasahan ng bayan ang pagdagsa ng tao.
Talagang pag Holy Week at hindi lang Holy Week, talagang walang pupuntang turista sa Ilocos Norte na hindi dadaan ng bayan ng Paoay. So uh, we are expecting more and more tourists uh, this coming Holy Week, and I know that we are preparing especially sa mga uh, rest area, restroom.
Bukod sa Ilocos Norte, dumaan na rin ang caravan sa Ilocos Sur at susunod na dito ang mga lalawigan ng La Union at Pangasinan. Una na nagsagawa ng kaparehong programa ang Department of Tourism sa Davao at Bicol Region. Rod Lagusad, para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.